Aabot sa mahigit 50% ang ibinaba ng bentahan ng gulay ngayon sa mga palengke bunsod ng nararanasang oversupply sa highlands ng mga gulay mula Benguet at Baguio. Sa Malabon Central Market, lalampas sa kalahati ang ibinaba sa presyo ng mga gulay. Gaya ng broccoli na dating 400 pesos ang kada kilo, na ngayon ay 180 pesos na lamang. Repolyo na nasa 100 pesos dati ang kilo pero ngayon ay 40 pesos na lang. At lettuce sa dating 300 pesos na 150 pesos na lang. Habang wala namang naging paggalaw sa presyo ng isda, kung saan naglalaro pa rin sa 240 hanggang 260 pesos ang kada kilo po ng galunggong, 200 pesos sa bangus at 140 sa tilapia. Wala pa ring pagbabago sa presyo ng karne ng baboy at baka, habang may bahagyang pagtaas na 10 o 20 pesos sa kada kilo ng manok simula pa noong nakaraang linggo. Patuloy po ang pag-agapay at pakikipagtulungan ng Department of Agriculture sa mga lokal na magsasaka para sa transportasyon ng kanilang mga ani papunta sa mga Kadiwa outlet at ibang pamilihan sa Metro Manila.